So yan mga kamixing, eh, meron tayong titimplahin. Ito guys yung kulay niya. Kulay gray sa enamel guys. Yan yung sample. So titimplahin natin. Bali one gallon yung titimplahin natin dito guys. Ayan yung sample na to. Yung dinala ng customer natin guys. So white tsaka black lang pinaghalo natin dito guys. Ayan. So dinagdagan pa natin. Bali one gallon guys yung titimplahin natin dito. Ayan mga kamixing. So shout out, shout out muna sa ating mga followers. Ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. Thank you, thank you sa mga nag-share ng ating mga video. Ayan mga kamixing. Ayan, so linagyan na natin siya ng black. Ayan. Linagyan ko na siya ng black saka white. Ayan, so mikos-mikos na lang natin siya guys. Ayan. Haluin natin ng maigi yan guys para yung mga nalagay natin magsama yan. Magsama. Ayan, so ito guys, yung sample. Ayan, ano natin doon. Titingnan natin kung okay na ba. Mga mixing. Ayan. Ayan, ito guys, oh. So, titingnan natin dito. Pagdidikitin natin yung dalawa. Ayan. Ayan guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys. So, ayan guys. So, okay na siya. Ayan, ganun lang ka. Basic lang ang tinimpla natin. Ayan guys, oh. Parang walang nangyari guys, oh. Okay na siya guys. So, ito naman yung susunod natin guys. Ayan. Margie ng Rain or Shine. So, ito yung gagayahin natin. Bali, sa Boise naman ang titimplahin natin. Bali, isang timba dito yung titimplahin natin guys. Ayan. sixteen liters. Ayan. Yung pipintura daw sa apartment guys. Ayan. Ito yung kulay niya. Ayan. So, binuksan na natin yung isang timba. Napakahirap buksan yung isang timba na yun guys. Bali, ito yung pantimpla natin din. Hansa yellow. Ayan. Bali, dalawang kulay din siya. White and yellow lang din guys. Ayan mga mixing. Pinaghahalo natin dito. Ayan. So, haluin muna natin yung pinaka Hansa yellow para makuha din yung pinakakulay niya guys. Ayan. So, binuhos na natin dyan. Ayan guys. Yung yellow na yan. So, mikos-mikos na natin to guys. Ayan. Ganun lang guys. Ayan. Mga basic na kulay lang yan. So, itong pinapakita ko sa inyo guys na kulay para kung gusto nyo magayahan, papapintura kayo sa mga bahay nyo guys. Ayan. At gustuhan nyo, di gayahin nyo na lang to guys. Ayan mga mixing. Ayan mga mixing. Hinalo-halo na natin siya mga mixing. Isang timba siya guys. Ayan.
So, kinuha na natin yung magic karton natin. Ayan. Para matingnan natin kung okay na siya guys. Ayan. So, konti pa guys. Lagyan pa natin ng konting yellow. Ayan mga mixing. So, hansa yellow siya. Ayan. So, mikos-mikos uli natin siya. Ayan mga mixing, dahil light pa tayo, nagdagdag tayo ng dilaw. Ayan mga mixing. Ayan. Kailangan natin haluin uli siya mga kamixing. Ganon lang mga kamixing pag naghahalo ka ng pintura. Ayan. So, haluin natin ng maigi. Ayan, dahil isang, isang timba siya guys. Ayan. Ayan. So, titingnan na natin siya ulit guys. So, papakita ko ulit sa inyo guys yung kung okay na ba. Ayan guys, oh. Ito guys, yan. So, okay na siya guys, oh. Yan, parehas na siya guys. Pag natuyo yan, lalapat na yan guys. Ayan.